Yun guys, kakabangon ko lang. Ayun, nagpiprepare nga ako ng aming almusal. Ito, niluluto ko na tong tocino. Sunog na yata. Pinakuluan ko lang sa tubig. Ayan na ngayon, pinalabas, parang sobra na yata ah. <laughs> Kaka-reels mo kasi yan eh. <laughs> Ayan. Ayan tuloy. Medyo mangitim-ngitim konti. <laughs> Pero okay pa naman. Hindi pa naman sunog. Malapit nang masunog. Ayan. So, ayan guys, alas 4, alas 3 ng madaling araw, tayo ay nagluluto ng almusal. Prepare ng pagkain bago pumasok sa trabaho. So, good morning, good morning sa inyo guys. Sa mga gising dyan, good morning. Mag-almusal na kayo, magkape na. Bago gawin lahat ang mga gagawin. Mga probinsya, alam ko, gising na yung mga tao dyan. Bago pupunta sa mga bukid. Ayan. Alam ko, gising na yung mga tao dyan sa probinsya. Lalo dyan sa Ilocos, alam ko dyan, mga maagang mga tao gumising dyan. So, good morning, good morning.